Oh, nandidi na rin yung mga biik oh. Good morning po si Lucky. Ito, pumasyal si Lucky ngayon. Hello Lucky. Basta na, dungis na ni Lucky oh, kasama si Chewy. O, ngayon ay pupunta tayo dun sa mga alagang mga baboy at manok. Kumustahin natin sila. Tara. Kumustahin natin yung mga alaga natin dito. Sa silong. Ito sa likod. Ay, mga baboy, kumakain na sila. Malapit na itong mga anak. Kala ko mga anak na ngayon. Ayan o, tingnan nyo naman itong tiyan ng baboy namin. Oh, halatang halata na mga anak na yan. Ubos na yung kasaba. Kumakain na sila. So ito may saging. Ito naman sunod papakain sa baboy. Kasi mga sirang saging to. Bunsalo. Ayan, pakita ko sa inyo. Bunsalo. Ayan ang mga kuan to. Oh, may itim oh. Pag binuksan mo yan, may mga itim-itim sa gitna. Mga bunsalo. Yan yung mga sirang ito. Yan oh, ganyan itsura niya. So sira. So ang ginagawa namin, niluluto yan, tapos papakain yan dito sa mga baboy. Ito, buntis na to. Ayan oh. So itong isa. Tapos yan. Yung iba naman nandun sa landahan sinisilong. Puntahan din natin. Yun yung mga pinakamalapit na mga nakasama to. Ito malapit na rin to. Lalim ng bungkal mo, dik ah. Yan, lalim ng hukay ng baboy namin. Naghukay siya dyan ng lalim. May ibang baboy pa kami doon sa unahan. At may nanganak ditong baboy. No, yung mga baboy ni mama. Itong nandito kasi akin to. Yung nandun naman sa kabila, yun yung kamama. So, mga nakatali mo na sila since mga kuan to, mga anak. Pero kapag tapos nilang mga anak at maawat na yung anak nila, babalik yan sila doon sa free range. Naka free range ulit yan sila. Ito naman yung rabbit natin. Basta man. Oh, ayan. Ito yung nanganak na baboy ni mama. Oh, ayan yung isang inahing baboy natin ng anak. Ayan yung anak niya. Oh, mga cute na mga anak. Mga manok naman doon, nakikain din dito sa pagkain nila. At dito kapag nanganak yung baboy, nilalagyan ng tolda. O, kasi kailangan nila yan para may masisilungan sila pag umulan. Ayan, ito yung mga susunod naman yan ng mga anak din na baboy. Ito pa yung isang dalawang baboy na baboy ko. Ito yung isa kong baboy. Sinilong na dito kasi malapit na mga anak, oh. Ayan, oh. Oh, malapit na mga anak yan. Pero medyo maliit ang tiyan yan. Siguro konti lang anak niya. Itong isang nandito.
Yan, ito yung malaki-laki oh. At yan, malapit na rin mga anak. Oh, hello. Yan yung malaki-laki yung tiyan. Oh, sana maraming anak. Kasi ito naman yung barako. No, dalawang barako itong nandito. At ang mga pabo. Kumusta na mga pabo? Ayan oh, kusa na lumalapit dito. Oh, gutom na rin to sila, kaya bigyan na rin natin ng pagkain to mga pabo, manok, mga gansa. At sila ay yan, sumusunod na. Tara, kuha muna akong pagkain sa kanila. Dahil lang ha. Ayan na, ito naman yung pagkain natin dito sa mga manok natin, mga pabo. Na halo-halo, yellow corn. Mapapakain na naman tayo sa kanila. Yan, yellow corn lang yan. Ayan o. Napakalakas kumain ng yellow corn ito. At bukod dito sa yellow corn, ito mga alaga namin, kumakain din yan ng mga damo-damo. No, kaya yan, kahit hindi naman sobrang dami yung pinapakain natin ngayon, mamaya ay busog na rin yan sila. Sa daming mga pagkain nila sa paligid. Oh, bilis na lang <laughs> maubos. Oh, bilis na lang naubos yung kanilang mga kinakain. Ayan oh. Napakabilis lang ubusin yan. Lakas na kumain ng mga mais. Dati, hirap kami pakainin to ng mais. Ayaw nila. Nung tumagal, nasanay din. Naging paborito pa nila. Silipin ko lang yung itlog ng gansa dito. Nandyan pa kaya? Parang di ko na napapansin eh. Ayun pa naman ay wala na. Ay, naku, naubos na. Oh, wala na. Wala naman siya sisiw. Oh, wala na yung sisiw ng gansa natin. Ay, yung itlog. Ito, may laman pa. Oh, yan. May mga laman itong itlog ng manok. Manok yung nang itlog dyan. So, ganyan kalalakas na kumain ng mga yellow corn itong alaga namin. Pagkatapos naman yung kumain, nandun na yan sa mga damo. Dito kasi sa loob, open, no? Open na yan dyan, no? Yan. So, abot na yan sila doon sa pinakadulo. Yan, kakain yan doon kasi may mga kasaba doon, yung mga pinagputulan ng kasaba, yun din, kinakain din nila yon. Oh, ayan sila, napakadaming manok natin na buhay na buhay sa yellow corn. Manok at pabo ito, halo-halo. Yung iba ngayon, wala na dito, nandun na. Sumusugod na doon sa damuhan. Ayan, nakakatakot lang to ibang manok. Ayan. Tapos dyan naman yung isang barako pa namin. Oh.
Ayan. Yung broiler naman, pakainin ko muna. Ayan. Mga pabo. Laki na rin ng mangga, oh. Hello! Oh, cute. Dito may sisiw din tayo. Feeds naman bibigyan natin sa mga sisiw, no? Ganon din doon sa mga broiler. Ayan yung mga, ito kasi nasa loob lang yan sila. Ayan. Ito, kinulong muna natin kasi mahirap yung pakawalan at may mga baboy sa paligid. So, minsan ay nababawasan. Ayan yung mga sisiw natin na mga native. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 piraso yung anak niya. Andyan muna yan. Tapos nilagyan ko na rin ng tubig. Yung tubig niya. Tapos may bubong din dyan. Makakasilong sila dyan. Nandito sila sa loob ng nakanet sila dito. Tapos doon naman tayo sa kabila, yung mga broiler. Tapos may sisiw pa doon sa kabila. Tapos may mga kambing silipin ko din. Oh, ayan sila oh. Madami na talaga tong alaga natin dito oh. Oh, nandidi na rin yung mga biik oh. Oh, nandidi na rin sila sa kanilang mamay. Hello. Kakaanak lang nito. Siguro nasa tatlong araw, pangatlong araw ngayon. Mula nung sila pinanganak. Ayan, napaka-cute ng mga baby. Mga baby biik. Hi, Tetek. Bakit nandiyan ka sa taas, Tek? Ay, yung manok na gustong lumabas dyan sa net, oh. Kaya nandyan sa ibabaw. Ayan, yung ibang mga pabo namin, nandun na, oh. Malayo na. Magala na doon. Makain na yung mga damo-damo dyan sa paligid din. Tapos ito naman yung mga broiler chicken. Ito yung mga broiler chicken natin. Hello! Yan, 20 piraso lang to sila. Ito ipapakainin ko rin. Yan pa yung sisiw natin. Dito naman sila. Ito, 8 to. Namatay ng isa. So, ayan, 7 na lang yung sisiw niya. Mga native din to. May tubig na rin sila dyan. Ayan naman yung mga broiler natin. No? Yan. Feeds naman kinakain nito since nasa kulungan lang sila. So, ayan. Tinatakpan natin ng sako kasi nililiparan ng mga manok at pabo to. Uubusin nila agad yung feeds. Ayan sila sa loob. Ayan o. Hello! Oh. Kain din sila dyan. Pero mukhang nauhaw pa to. Bibigyan din natin ng tubig. Uhaw to eh. Malakas sila uminom ng tubig.
Ayan, lagyan natin tubig. May nalagay na akong konti. Uhaw nga sila. Marami silang pagkain, pero tubig naman yung kanilang kailangan ngayon, no? Bilis na ubos yung tubig. Uhawin din kasi itong ganitong manok. Kailangan dito, may tuloy-tuloy silang tubig. Kaya ayan, lalagyan ko rin ng tubig yung lagay ng feeds nila pag naubos nila yan. Yan, napakalakas uminom ng tubig ko. Uhaw na uhaw. Yung mga kambing naman, dito banda naman. Ito yung bahay ng kambing namin. Yan, yung bahay ng kambing. Meh! Yan o. Andiyan pa yung magnanay. Oo. Ibang kambing naman nandito na. Ayan. Ayan na sila. Oh. Magala na. Kakain na rin ng mga damo ito. So, ayun po, no. Muli po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po!